Hi mga lalabs! For today's video, samahan nyo na naman ako sa panibagong araw dito sa aming tindahan at bahay. So dito nga guys, ay ito nga, naghaharutan lang talaga kami ni Kidlat. Namiss ko lang siyang harut-harutin ngayon. Ayan. Kasi nga, alam ko marami sa inyo ang nakakamiss kay Kidlat kasi hindi na nakakapaggawa ng video tungkol kay Kidlat. So ito na po siya, ayan. Nung nawala po to sa Kidlat, ayan, nahanap lang din naman. Kaya wag na kayo mag-alala kasi safe na ulit si Kidlat. Saglit lang naman siya nawala, abatong batutang to. Tsaka nung nakaraan, akala din namin nawala siya. Yun pala, nakapasok lang dun sa may likod sa gate. Tapos, yung mga naghahanap ay hindi rin nahahanap. Kasi naman tong si Kidlat, tinatawag, hindi umiimik, hindi man lang kumakahol. Ayun, kaya akala na wala na. And tingnan nyo naman, o diba, katabi ko lang yan kasi nga minsan pag may nakikita siyang pusa, bigla niya na lang hinahabol. Eh, delikado, wala tong tali. Baka mamaya masagasaan dyan sa kalsada, o diba? Kaya ito, itinabi ko na lang dito sa aking upuan. And makikita nyo naman dito, naghahasa nga ng chainsaw. So kayo rin ba guys, nakakaramdam din ba kayo ng mga tagtumal ngayon? Sino yung may mga tindahan dyan? At paki-comment na lang sa comment section kung anong uri yung tindahan mayroon kayo at kung malakas ba yung benta nyo, matumal ba, ganyan. So eto na nga, uh, sa mga naghahanap din pala ng naghahasa ng ano, or pahasaan, ayan, visit nyo lang yung aming tindahan dito sa one hundred fifty B eleventh Avenue, East Rembo, Taguig City. Malapit lang po kami sa J P Rizal Extension Corner, Kalayaan Avenue na stoplight. Right after lang ng stoplight po, makikita niyo yung shop namin kung kayo po ay papuntang San Joaquin, Pasig. Kaya madali lang po talagang mahanap. Kaya ano pang inaantay nyo? Ipahasa nyo na yung mapupurol nyong gamit dito sa amin. Ilalagay ko na lang din sa comment section yung aming business page na Tony and Lyn Vaciador Hardware Shop. I-message nyo na lang po doon kung naghahanap kayo ng mga tools, gardening tools, mga ganyan. Available po yan dito sa amin. Sa mga nagtatanong naman kung ano yung hinahasa namin, naghahasa po kami ng chainsaw blade, circular, kayuran or kudkuran ng nyog, kutsilyo, um, itak, pait, katam, ayan po, drill bit, jackhammer na ano, talim, sinsil, asarol, palakol, ayan, yung mga hinahasa po namin. And gunting yero, gunting damo, grass cutter na yung ano, pabilog na yon, ay naghahasa po kami noon. And dito naman nga guys, syempre gabi na, ano pang gagawin kundi magluto. At ito nga pinapakita ko sa inyo yung aking lulutuin na magigisa ako ng munggo. So kahit Lunes sa amin, abay walang lunes-lunes sa amin. Pagka gusto namin maggulay ng mundo, ay mundo, <laughs> munggo, magluluto talaga kami ng munggo. O, tingnan nyo, yung munggo ko naging mundo na. Ayun, basta yun na yun. May sarili kasi akong mundo, alam nyo na. So dito nga, nagigisa na nga ako ng sibuyas at bawang. At alam nyo na, ilinagay ko na ulit yung pinakuluan na munggo. And taran, ito na, ready to eat na tayo. So maraming maraming salamat sa panonood nyo. And
Ayan, huwag niyong kalimutan mag-like, share, and follow sa mga bago pa lang dyan. And sa mga dati, maraming salamat at thank you Lord.